Magandang araw po sa inyong lahat. Tulong para hindi malito sa English mo. Okay? Isa po sa pinaka kailangan nyo pong matutunan kung ikaw ay mag-i-English ay itong tinatawag na sentence pattern. At ito po yung aking halimbawa, itong subject plus linking verb na naka-past tense plus adverb plus adverb. Ito po ay tumutulong para masabi sa atin kung anong uri ng mga salita ang kailangan po natin sa ginagawa nating English sentence. Tapos, malalaman din po natin yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita gamit po itong sentence pattern. Okay? So, ito po yung aking halimbawa. Okay? Subject plus linking verb na naka-past tense plus adverb plus adverb. So, ilagay po muna natin yung subject, yung pinag-uusapan. Okay? At ang aking gustong gawing subject o pinag-uusapan ay itong ako. Okay? Samantala, itong linking verb naman po natin, kapag tinagalog natin ay I. Okay? Tapos, yung adverb po, yan po ay sinasagot po niyan ang mga tanong na bakit, kailan, saan, at kung paano. Okay? So, maglalagay ako ng salita na kung saan ay pwedeng yan po yung isagot natin kapag tinanong po tayo kung saan o where. At ang ilalagay ko po ay itong there o nandoon. Okay? So, ang nagawa na po natin ay ako ay nandoon. Okay? Ngayon, gusto ko rin pong ipaalam kung bakit nandoon yung ating pinag-uusapan at ito nga pong ako. Okay? Pag gusto po natin malaman yung sagot sa bakit, adverb pa rin po yung inyong gagamitin. Okay po? At ito po yung aking halimbawa. Para makita ka. Bakit ako pumunta doon? Bakit ako nandoon? Ang sagot, para makita ka. So, yung para makita ka, sumasagot sa tanong na bakit. At yung bakit po ay kabilang pa rin sa adverb. Okay? So, pagsamasamahin lang po natin. Ako ay nandoon para makita ka. Kapag in English po yan, ang nakalagay po dito, subject muna. So, yung subject po natin ay ako. I-English nyo lang bilang I. Tapos, nakalagay po dito, linking verb naka-past tense. So, ito pong I, yan yung ating linking verb. Pag yan ay ipinast tense natin, tapos po, ang makakapareha po ay itong pronoun na I, itra-translate nyo po itong I bilang was. Okay? Pero kung yung I po ay ang makakapareha naman po ay itong Itong ikaw, dapat i-translate nyo yung I bilang were. Okay? So ito pong listahan na ginawa ko po dito sa unahan ay kailangan yung tandaan kasi tama, yan po yung tamang pagkakapareha po ng subject at linking verb. Okay? Kung ang ginamit nyo ay si Mario, yung I po natin ay was naman. Okay? So yung I, ginawa po nating was kasi yan po yung tamang kaparehang linking verb para sa I. Okay? At sinasabi rin po ng was na yung impormasyon na ibinibigay po natin ngayon ay nangyari na. Ikinukwento na lang po natin. Nangyari na sa nakaraan. Okay? Nang ibig sabihin ng nangyari sa nakaraan ay past tense. So, yung linking verb po, siya po yung nagbibigay ng impormasyon kung kailan nangyari. Okay? Pag ang ginamit mong linking verb ay was or were, yun po ay senyales na na nangyari sa nakaraan yung sinasabi mo sa iyong kausap. Okay? So, ako ay I was. Tapos, ang isusunod daw ay adverb. Okay? At ang adverb pong ginamit ko ay yung sumasagot sa tanong na where. At ito po yon yung nandoon. Kapag in English nyo yung nandoon, there. Okay? Tapos, isa pang adverb, itong nasa dulo. At ang ginamit ko naman po ay infinitive na may kasamang complement. Okay? Itong infinitive plus complement, pwede po natin gamitin bilang adverb. Basta, nasasagot po niya yung tanong na why o bakit. Okay? So, panibago na naman po itong impormasyon sa inyo. Okay? So, yung adverb po natin dito sa dulo ay itong para makita ka. To see you. Yung infinitive po ay binubuo po ng to at saka ng verb na naka-base form. Ibig sabihin ng verb na naka-base form, dapat po naka-original na spelling yung verb nyo. Katulad po ng see. Kapag tiningnan nyo sa dictionary, yan po yung original na spelling o forma ng salitang see. Hindi po so, hindi po sin. Okay po? Ngayon po, na sinunod po natin itong sentence pattern natin, makakapagbigay na po tayo ng tamang English sentence o tamang katumbas na English sentence para sa ating Tagalog na mensahe na ako ay nandoon para makita ka. At ito po yon. I was there to see you. I was there to see you. Ako ay nandoon para makita ka.
Okay? Na yung bumuo po doon na pattern ay subject plus linking verb na naka-past tense plus adverb plus adverb. Okay? Pag sinabi pong adverb, maaari po nitong i-modify ang kapwa adverb. Ang ibig sabihin ng modify, baguhin ang impormasyon na nasa isa pang adverb. Ibig sabihin ng baguhin ang impormasyon, syempre pag nagdagdag ka ng impormasyon patungkol dito sa salitang nandoon, nababago. Yun po yun, yung modify na salita. Okay? So, isa pang halimbawa, ikaw ay nasa programa para suportahan ako. Kapag in English nyo po yan, you were at the program to support me. Yun naman po. So, ito pong kagagawa lang po natin English sentence ay mula pa rin dito sa subject plus linking verb na naka-past tense plus adverb plus adverb. Okay? So, kung gusto nyo pong mas gumaling sa English at matanggal po yung pagkalito nyo sa paggawa ng English sentence, mabuti po na magkaroon po kayo ng iba't ibang alam sa paggawa po ng sentence pattern. At ito na nga po ang ginagawa ko. Okay? Tinutulungan ko kayo na makabuo po ng iba't ibang English sentence na ginagamitan po natin ng sentence pattern. Okay po? Ngayon, ito pong nakikita nyo na me, na bilang ako o sa akin, us bilang tayo o kami, o sa amin o sa atin, itong them bilang sila o sa kanila, itong him na panlalaki, o her na pambabae bilang siya o sa kanya, itong you bilang ka o sa iyo, yan ang tawag po dyan ay object pronouns. Okay? Inilalagay po sila pagkatapos po nitong ating infinitive plus complement. Okay? Kung gusto nyo pangalanan, pwede rin po. Ang tawag naman po doon ay object noun. Okay? Katulad po ng si Mario. Subukan natin. Kami ay nasa concert para panoorin si Mario. Kapag English po yon, we were at the concert to watch Mario. Ganun naman po. Okay? So sana makikipractice po ng maigi itong ating aralin para matuto na naman po kayo na makagawa ng sarili ninyong English sentence at saka mapabilis po yung paggaling nyo sa English. Okay po? Gamit po itong ating pattern na ito. At saka pantanggal po talaga ng lito po ito. Okay? Maraming salamat po.